Ano?
Bala kayo dyan.
Yung wala akong bintana.
Kunin natin yung mga oregano, tita. Gamot ito.
Lalayas na si nanay, kaya kinukuha namin yung mga tanim niya. Tapos, gulay.
Gulay. Ito raw gusto niya.
Ay, ang dami oh. Pakita ko sa inyo yung kinakain ko dun sa bakuran namin.
Ayan, marami yan.
Ha?
Marami yan.
Ayan, masarap yan. Halo sa munggo.
Hindi na mga tao dito.
<laughs> Alright!
Ay, mali!
Mm.
Kailangan pala niya yung te.
Oo.
Yung upuan, hindi siya tatayo.
Oo, hindi na tayo.
Kuha tayo ng buto nito.
Eh, anuhin ko na lang.
Ito, habang tinatalbusan ito, lalong dumadami.
Kasi, lalagyan na.
Kung alam ko lang marami ito sa inyo pala, ano, lagi ako dito.
Hindi mo nakita noon.
Hindi din ko kaya na. Kagaya. Ito ba, te? Gulay ba yan?
Yeah, meron yan. Hindi lang nagugulayan, kaya yan nagbulaklak na.
Oh, Riste, oh.
Ano, baag yata?
Oh, talong.
Ay, baag yata yun eh, baag.
O, kunin mo na nga, Riste. Mamaya ka na magulay.
Hindi ko.
Ikaw naman, magtigong.
<laughs> Excited siya.
Hindi ka niyang gulay kasi mahilig siya kumain ng gulay, te.
Mm. Maganda.
Ito pa, pakiabot mo.
Ano yan?
Ay, vegan na yan. Pag binili mo yan sa ano, mahal yan, di ba? Binili ko.
Oo.
<laughs> Hindi lang gulay yung kinuha namin.
Binili ko kay, ano, wala na sa bahay.
<laughs> Pati tanim buo na, pati paso, paso, paso.
Oo.
Yan, dalhin natin yan.
Kayo, gusto nyo ng gulay? Gusto nyo ng paso?
Ito, maganda ito.
Para sa ano.
Nay, wala bang kumakain dito ng gulay?
Ano ito, te, oh? Maganda to.
Wala, ako lang.
Ikaw lang.
Ano to?
Ilang taon ka na, Nay?
Cactus. Ako? 84.
Teka nga, pakita ko sa ano. Pakita ko sa video ko, gusto mo, interview kita. Ayan, naririnig nyo po.
Hindi ka ba?
Ayan si nanay, 84 na. Ang dami niyang gulay. Gulay kinakain niya araw-araw. 84 na siya. Mukha lang siyang 65. Hindi kayo naniniwala sa akin eh. Ang gulay pampabata.
Ito ba, te? Ano to?
Pareho yun.
Oh, kunin natin.
Tanyo ako, mukhang bata. <laughs> Isip bata. Siya lang ang kumakain ng gulay dito kaya natambakan siya. Kung alam ko lang, naku,
Ah.
<laughs>
lagi-lagi ako rito. Araw-arawin ko to. Ang dami.
Hindi mo nakikita noon nung pumupunta ka dyan?
<laughs> May nakita ako na bunot oh. Kunin ko yan, tanim ko doon. Iwanan na ni nanay sa lugar niya.
Okay, nilagay mo yung sakay. Hindi ko tuloy malagyan yung upuan doon sa banda roon.
Buga na naman si Mang TIKONG sa gulay.
Sira ka talaga. Puro gulay ang natupad mo.
Yan, nagrereklamo yung ano, nag-arkila sa akin. Binayaran ako mag-drive dito pero hindi ko siya tinulungan. Driver lang ako, di ba?
Lol.
<laughs> Hindi ako kargador. <laughs> Tama, mali. <laughs> Driver, tapos nagkuha ng gulay.
Yan.
<laughs>
Kaya kita dyan.
Ayun, na binayaran ako mag-drive lang dito ah. Binayaran ako ng $30. Ano na ang aming sasakyan?
Pwede pa para hindi umalog.
Sibuyas?
Kasi pag gumagano'n yun, lalong matutumba yun.
Pag bumalik ako dito, kahit ako lang mag-isa, kaya ko nang buhatin.
Wala na pwesto.
Lang yan dyan para yung kailangan dito.
Ah, ako'y maligo muna at nangangati ako. Init. Ang itim-itim ko na, wala na akong baluga. <laughs> Hindi pa nga ako nag-aalmusal ng breakfast. <laughs> Lumarga na kami rito para maghakot ng mga tanim. Ayan po, ang dala-dala namin, ang bit-bit namin. Paano kaya uupo yung aking boss dito? Yun, may talong, may sili. Ay. <laughs> Tingnan nga natin yung amo ko, paano siya umupo. <laughs> Kasi yung apakan niya, pinuno niya.
Ah, ay, saan ko ilalagay ito? Baka malaglag to.
<laughs> Tingnan natin yung uupuan niya, oh.
Ha?
<laughs>
Huwag ka magbe-break ng bigla, ha?
Wala akong i-break, wala akong jowa, asawa ko na sa Pinas. <laughs> Huwag daw ako magbi-break.
Kailangan dyan babagsak.
Huwag daw ako magbi-break, wala akong i-break.
Hindi.
<laughs> Eh.
Hindi, balik na din.
Alright.
Kasi gusto na daw niya matulog.
Nangangati na ako, sa totoo lang. Basang-basa na yung mga singit-singitan ng aking kilikili.
Kasi yung halaman din yan, nakakakate.
Tingnan natin kung paano siya umupo.
Ay, yung aking sombrero. Curious.
<laughs> Bagay pala sa akin to, para ako si Anak Waway. <laughs>
<laughs> Nakahulog. <laughs> Sira ka talaga, no? Oh, sabi mo, hindi ako makaupo.
Ayan, tingnan natin kung paano siya umupo.
Ikaw lang. Oh.
Taran! Tingnan pa niya, oh. <laughs> Nakakatak pa! <laughs> Alright. Panoorin nyo na lang ang daan pa uwi. Kami na uuwi. Alam ba na pwede rin magpagawa ng mobile home pala?
Oo, 80,000 lang noon. Diyan sa San Marcos, may gumaga, 80,000 lang bago. 3 bedroom ba yun? Kaya yung boyfriend ni Jolie, 4 bedroom yata, 80,000 noon.
Oh.
Oh, imagine 80,000 lang. Ngayon nabibinta na ng 350.
Narinig niyo mga kaibigan, 80,000 lang dollar. Lang ha, 80,000 lang dollar. Ito, oh, tinututukan tayo sa likod.
So what? Kaya ano siya, lumipat siya sa kabila.
Ah, magpreno kaya ako ng bigla.
Lagyan mo ng ano yan, hazard light.
Kaya mo siya, dito na lang tayo liliko. Pag binangga ka niyan, bayad ng kotse mo. <laughs>
Bayad na yung sakyan ko, matagal na.
Ayan. Andito na po kami. Malapit na kami. At ako'y nagugutom, magluluto pa akong dulay. Yan po yung mga nakulimbat namin doon. Yun pa, yung mamahalin banga. Ang laki niyan. No? Halos ang laki ng lamesa. Ito, antik. Ako ng dingding niyan. Ayan, nasa baba. Ang gumawa niyan, no? Yun, yung aking itatanim. Kinuha doon. Tutubo yan. Yan. Yan ang aking composer. Ito ang ikakabit ko doon. Bulate, oh.
Tama na yun. Masyado na malalim.